Ay, oh, cute.
Akin yan! Power sa power swim.
Tapos tatalon, ganon. Ganyan, ganon, talon-talon lang.
Oh, tapos swim, swim. Mermaid, mermaid.
Mermaid, mermaid.
Lipat po kayo
Pwede,
Aray, kupita!
server.
Puta!
pwede na tayo mag-swimming.
No, ito gusto ni Mama eh.
Lipat daw server.
Saan?
No, ayaw ni Mama yung mga challenge kasi mahirap na mamatay
Sa Brookhaven?
Challenge daw.
siya.
Tower of ano? Tower.
Power, saan yun?
Mga challenge.
Tower of Hell daw!
Ang hirap nun.
Power bell. Sabi mo, doon tayo sa may ano, box box. Sabi mo.
Ah, yung
Yung may mumu doon nangangain.
ano?
Oo.
Sige ma, tara.
O, tara, yayain mo muna sila. Sabi niyo, join kayo. Punta tayo sa ano.
Tawag ko na Lisa.
Ha?
Black Fruits ba yun?
Ay, hindi. Ano? Rainbow Friend. Rainbow Friend. Join ka sa akin, ma. Sabi mo, ano sa Rainbow Friend.
Rainbow Friend, guys! Huwag ganyan-ganyan.
Naka-screen record ako.
Eh, hindi naman yun mahirap eh. Nagtatago ka lang eh.
Tara, tara lang, oy.
Nasaan ka, ma?
Nandito sa mga kanila. Ang dami nila.
Punta ka.
Oo, andito.
Asan ka, ma?
Naka-mermaid naman ako.
Ay, ikaw yan! Hindi ka naman Rainbow Mermaid.
Kala ko, Rainbow Friend na kayo.
Kaya, nag-mermaid na.
Ma, nag-leave ka na?
Hindi. Naka-mermaid. Dali ka.
Akala
Ang dami namin, oh.
ko nag-Rainbow Friends.
Hindi ah.
Sabi mo yung box-box.
Pupunta nga tayo. Nag-leave na kayo?
Oo.
Ay, nandito pa kami. Oh, ang dami namin dito, oh, sa loob.
Masinusundan kita.
Saan ka? Halika muna. Andito ka?
Oo.
Sino tuyuan?
Hindi ko nga alam eh.
Ay, may dala ka lubo?
Oo. Friend ko yan.
Galing. Ngayon ko lang na-control na ko. Ngayon ko lang na-control to. Halika dito.
Where's mother?
Wow, harap ka dito.
That's mother.
Oh, ikaw yung black fruit, di ba?
Wee!
Yay! Susunod ako sa'yo. Tanto ako. Ngayon ko lang na-control to. Hi ka, naka-screen record siya ako.
This life is Bible.
Punta ka sa akin, huwag ka maglayo. Naka-screen record ako. Ang bilis mo naman lumangoy. Oh, hi ka.
Sa pinakahuli ko pupunta ulit. Ah! Mamamatay na naman!
Saan ba tayo pupunta?
Bakit ka kasi dyan?
Ah, nakakamatay pala yun doon.
Diyan ka namatay ka kanina eh.
Ah, okay. O, saan tayo pupunta? Saan ka ba kasi? Ang bilis mo kasi lumangoy.
Oo. Oo, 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 di ba? Hindi ka nagsasalita eh.
Ah.
O, tara na, doon na tayo. Mag-lip na tayo.
Rainbow Friends na.
Oh, bye-bye. Oh, cute. Oh.
Nag-Rainbow Friends na si ate! Nasaan ka?